Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nasagip na ng mga otoridad ang isang 68-year-old na lola na umano'y pinalo ng kahoy ng sariling kapatid sa Davao del Norte. Ang itinuturong ugat ng kanilang away, bigas. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Balita mula sa Davao del Norte. Nasagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard Substation Tagbaobo sa Island Garden City of Samal o Igacos, Davao del Norte, ang isang 68 anyos na babae matapos pinalo ng sarili niyang kapatid gamit ang isang kahoy sa Purok Rosal, Sitio Libod, Barangay Tagbaobo, Kaputian District, Island Garden City of Samal, Davao del Norte. Ayon sa report, habang nagpapatrolya ang mga tauhan ng Coast Guard, nakatanggap sila ng tawag mula kay Barangay Kagawad Ruli Uyanguren ukol sa insidente. Agad rumispondi ang mga otoridad at nadatnan ang biktimang si Augusta Paragas, 68 anyos, na may sugat sa braso habang nakikipagtalo sa suspek na si Juvencio Tungkayadan, 71 anyos, ang nakatatandang kapatid ng biktima. Napag-alaman may hawak na itak ang suspek at pinaniniwalaang tatagain ang biktima, ngunit agad ito napigilan sa mga rumesponding otoridad. Sugatan din ang kamay ng biktima sa nasabing kaguluhan. Batay sa paunang investigasyon ng Island Garden City of Samal Police Station, galit umano ang suspek sa kanyang kapatid dahil sa nawawalang 25 kilong sako ng bigas na siyang pinagmulan ng alitan. Arestado ang suspek at naharap sa kasong physical injury, paglabag sa Article 151 o Resistance and Disobedience to a Person in Authority at Article 155 o Alarms and Scandals ng Revised Penal Code. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sugatan ng dalawang kalalakihang sakay ng motorsiklo matapos silang mabangga ng kotse sa Sison, Pangasinan. Sa ulat ni OIC Chief of Police Major Gerville Reliorta, sakay ng motorsiklo sila Benjamin Pascua, 55 anyos, construction workers, residente ng Gisit Norte, Asingan. Angkas si Dexter de la Cruz, 34 anyos, construction workers, residente ng Barangay Tumapok, Burgos, La Union, nang huminto sila sa intersection ng aksidenteng nabangga sila ng SUV na minamaneho ni Rodel Marsan, 54 anyos, residente ng Purok 6, Barangay Sevilla, San Fernando City, La Union. Bunga ng insidente, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng dalawang sakay ng motorsiklo na agad namang naisugod ng mga nag-responding police sa pagamutan. Habang ang SUV driver ay ipinasailalim muna sa medical check-up bago nila sa police station para sa kaukulang disposisyon.
Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo Aris 38, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Balita mula sa Bangsamoro Region, labis ang tuwa ng mga residente ng mag-aaral at mga magsasaka ng Barangay Bungkog, Upi, Maguindanao sa completion ng 2.3 km access route na may direktang connection sa Sabaken National High School. Habang sa bayan naman ng Datu Blah, Sinsuat, isang 1 km road project worth 20 million pesos ang nakumpleto na rin, connecting Barangay Nalcan to Sitio Bandera. Ang naturang access road ay may direktang ruta sa mga dating kahirap puntahan ng mga magagandang beach at coastal community sa lugar. Ayon kay MPW Maguindanao del Norte Engineer Abdel Majid, ang mga access road na ito ay kabahagi ng pag-unlad sa mobility at economic activity sa lugar at sa lalawigan ng Maguindanao del Norte. Ayon din kay Engineer Majid, ang MPW sa pangunguna ni Minister Ed Guerra ay patuloy sa ginagampanang papel nito sa pagpapaunlad sa bahaging ito ng Bangsamoro Region sa pamamagitan ng mga infrastructure na kailangan ng mga community na dating sentro ng mga digmaan sa pagitan ng AFP, Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front. Para sa MBC TV Network News, RH19, June Dimakutak, MBC. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Apat na magkakapatid ang arestado sa isang buy-bust operation na ikinasa sa Barangay Kataning dakong alas 3:10 ng hapon dahil sa umano'y pagbebenta ng illegal na droga na nagkakahalaga ng 748,000 pesos. Kinilala ng PDEA Bataan Provincial Office ang mga suspect na sina alias Ayeng, 48 anyos, alias Rara, 37 anyos, alias Rolly, 33 at isang alias Ali, 29 anyos. Dalawa pang kasamahan ng mga suspect na sina alias Ann at alias Ronron ang naaresto rin sa operasyon na isinagawa ng pinagsanib pwersa ng PDEA Bataan at lokal na pulisya sa lugar. Na-recover mula sa kanila ang 6 na sachet ng hinihinalang shabu na may bigat na humigit kumulang na 110 gramo, isang Android phone at ang ginamit na buy-bust money. Ang mga nakumpiskang droga ay dinala sa laboratory ng PDEA Region Office 3 para sa pagsusuri. Naharap ang mga suspect na arestado sa kasong non-bailable sa ilalim ng Section 5 o pagbebenta ng dangerous drug kaugnay sa Section 26B o sabwatan sa pagbebenta at Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang, RS37, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.